Yun outside and how they
Yun nga.
Outside.
grow up. It's not us. The burden is not here inside.
Kaya nababuzz, gano'n, na kahit hindi sila sa usapan kasi nandyan sila.
Yeah, we also have to be careful na din.
Oo, parang careful na lang siguro.
Pero yung kanina, that's <clears throat> ano eh, for me ah, that's invading our conversation eh. Hindi ka kasali sa usapan ha.
Eavesdropping yun eh.
Eavesdropping yan. Kung meron man nagkakatinginan kami ni Lafiang, pero kanina na sabihan kami ng ambabastos, that's, kanina pipintig pa yung tenga ko, pero sabi ko, no, I have to
Kunyari narinig mo, malayo ka, tapos bigla ka nag-speak.
Nagsabi ba siya ng
settle it.
Bakit
ambabastos?
Yeah,
nag-close to?
Ah, Oo.
sinabihan niya ng ambabastos, yung kanina.
Yung nandun tayo.
Kay Mark? Kay Mark.
I mean, na-enk ba?
Ayun ko.
Kanina, ang ayos-ayos ng conversation ng adults.
Hindi siya na-eng. Actually, hindi siya na-eng.
Excuse me.
Si Mar?
Hindi nung nandun tayo, tapos parang kay Colette yun eh.
Oo.
Something na kay Colette.
Kami lang yung nag-uusap na tatlo.
Oh, kalma lang.
Oo.
Kasi sumasayaw si Colette, sabi, oh, outside, will you do it?
Parang still
Oh, tapos nagkakatinginan lang kami. Kami lang yun. So, kung kayo makikichismis kayo sa usapan namin, tapos may interpret nyo ng iba yon at sasabihin mo kaming bastos, the burden is in you kung paano ka pinalaki ng magulang mo.
Ang babastos niyo, oo.
Totoo.
Tsaka kung paano ka mag-isip.
Kung paano ka mag-isip.
Ano? So yung nasa labas yun?
Yung
Nandito tayo, oo.
Eh, pwede rin naman address yun.
kanina, yung tatlo lang dito.
At least, total, todo na, di ba?
Yeah.
Like, I mean,
Actually, sinabi naman sa kanya yun
Mamaya, sabihin mo sa meeting.
Yeah, that's very
kanina.
di ba?
wrong.
Niraise nyo lang ngayon, kaya, yeah.
Tsaka sinabi ko na nga din siyang yung tosino, di ba? Mga ganon.
Kasi kanina, may dala ako gitara. Sabi ko, ah, chika-chika sila sa labas, bakla. Sabi ko, ano yun? Sabi ko, sino?
parang
Dongpa. Sabi ko, ano meron? Sabi niya, feel daw nila unfair.
Mag-meeting.
Sabi ko, pinaprocess ko sa utak ko.
Wala ako kanina
No, kasi sabi mo, Pat, di ba? Hindi,
Unfair?
dun.
wala nga. I mean, kay Pat.
Hindi, like, si Kuya Pat doon. Anong, pinaprocess ko sa utak. Sabi ko, anong sinabi nilang unfair?
Unfair. Oo.
Tapos naalala ko, nung nag-uusap tayo, nandun tayo.
Ang ano ba?
Sabi ko, ah, yun sa Tosino. Sabi ko, totoo naman, unfair.
Yun yun. Tapos sabi ko, ah, kay mamaya na lang to.
Kasi hindi sila nakatikim, lalo na may budget daw lahat, ganon. Sabi ko, sa Tosino yung bakla.
Kaya sobrang tawa kami. Kasi sa tosino yung, di ba?
Pero ano, I think we can have a better place to settle things.
Yeah, to settle things
Later, dito.
Pero yung kanina ha, I mean, I
later.
Yung
will be transparent. Iba yung naging sabi ko talaga, you don't do that.
kay Mark? Kay Mark?
Hindi ka dapat oh, hindi ka nakikichismis.
Kay Mark?
It's not good. It's not good. That's invading.
strong kayo, please.
Yung nandito tayo noon, yung kasama si Colette.
Kas ako?
Oo, yung katabi mo si JM.
I feel so, ano nun, parang,
Ah.
Nandito tayo noon.
Oo, tapos?
you don't do that.
Okay na ba?
Saan ba yun? Basta may pinag-uusapan na something. Tapos nag-comment lang siya, nandito siya. Na parang ang babastos niyo.
Hindi, sabi ko parang
Ah, yung kanina.
Oo. Siyempre pwede matrigger kasi.
Ano si Piang, di ba?
Pero
Ano si
Oo.
mga
Fiang? Pero si
Parang si Piang parang wala
adults yun.
Fiang nakatingin lang sa amin, pero si Colette yung nasa gitna
hindi siya, wala siyang clue.
Oo.
namin. At kami lang, hininaan na nga namin yung boses namin kasi it's our convo.
Kasi nga, may minor.
Tsaka it's our convo.
Oo.
It's our convo. Hindi yun green.
Tsaka, hindi tayo na-eeng pag walang minor.
Actually, hindi. Nasa interpretation na lang nung mga nakikinig.
Interpretation nyo yun.
Kung paano mo siya i-deliver sa utak mo.
Maliit na kasi yung bahay, kaya naglulusot-lusot lang yung mga tao dito.
Yeah. Yeah.
Dahil ikaw ang tanging...
Naririnig.
Mamaya na lang. Dapat ma-enjoy natin pagkain natin.
Oh, parang kung ano na lang i-address
Yeah, after...
Puso ko iyong nabigyan.
kasi yung teens din, kung may mga problema din sa adults, pwede din naman.
Yeah, I think we can have a good settlement naman sa ganyan.
Later, pag ano, after kumain,
Yeah.
It's always the time, the place, and the mood.
Ngayon, walang iimik ah. Talagang nakaganto ako mamaya.
Mag-order tayo ng ano.
Bakla, tumahimik kami, nagsasalita. Pag may nagsalita dito, hampas sa ganito ah.
Sure ah. Sabi mo yan.
Bakla, teka lang, nagsasalita pa, huwag kang bastos.
Hindi ka nagtitink ng right.
Bastos, bastos.
Ay, natin ngayon is ano,
Joke lang.
right?
Oo, tama.
Napakalamig.
Ha?
Do you need help or not?
True.
Anong ulam, munggo? Let's have this.
We're good, we're good.
Here, here, here.
Okay, good.
Thank you, Fyang. May pepper na ba to?
Meron na, may pepper and salt na.
Sige.
Pati toyo.
Lagyan ko ng pepper and salt.
Sabihin ko talaga na ikaw magluto. Para maganaan. <laughs>
Siyempre, joke pag hindi masarap sabihin ko, hindi ako yan.
So, Dong, thank you sa ano, faucet.
Okay, ano lang naman yan?
Tinodo mo na.
Oo, kasi ang baho lang talaga nung nilinis ko kanina.
Tinanggal mo na.
I mean, alam mo yan, Ate Noemi.
Saan galing yung balde?
Yes, I know that.
I mean, super baho. Ayan yung bagong provide ni Kuya.
Ah, adra sa sulod. Ah. Kay ba, may plano na ata sila.
Pagkagising,
No?
ano pa ba yan?
Sige.
Kulang pa yan, Kuya Pat? Kulang pa. Small, small plate.
May hotdog ba dun?
Oo, pwedeng bukas na lang din yun para sa ano, or eto.
Pwede. Lagyan na lang ng hotdog.
Kasi may karne tayo eh.
Hotdog na lang siguro. Kahit dalawa. May extra dun.
Ah, sige.
Kailangan.
Yes, lami, lami siya, no? Lami. Good. Okay, good.
Or malayo ba sa katotohanan?
Kasi wala na tayong food.
Oo nga eh, wala na.
Oo, meron yan mamaya. Kasi Sabado yun eh.
Sana.
Consistent sila na Sabado eh.
Uy, it's ampalaya.
Sarap, di ba?
Ma'am, natikman mo yung pakbet mo?
Yes, sarap naman siya.
Excuse me, sir.
Ah, pakbet yan. Akala ko
Medyo.
Pero first time ko talaga nakita ka seryoso dun, Pati, Marc.
ginisang ampalaya lang.
Eh kasi, nandito tayong lahat and minake sure natin na walang things.
Yun nga, I mean, valid naman.
Tsaka, wait lang.
Tsaka kailangan ko sabihin sa kanya yung kanina.
Ano bang topic nun? Roof deck, di ba? Na roof deck lang narinig ko.
Kami lang sa pag...
Ayun, nabigyan lang ng meaning actually yung roof deck.
Kaya, kasi siguro, nasanay na ayun narinig niya.
Tsaka yung sumayaw lang si Colette noon.
Parang ganun ba?
Sarap.
Ewan ko sa kanya.
Maybe naririnig niya outside.
Oo, di ba? Narinig niya.
Kasi...
O baka
Or maybe it's a guy thing.
ano din siya, mag-topic din siya ng ganun.
Pero for us, na talagang involved lang doon, no? It's up to you how you interpret.
Ako willing talaga ako. Willing ako makinig, willing ako sa suggestion, sa criticism.
Yeah, sabi nga ni Jazz, it's for
Knowing na adult tayo, tayo maging example ba?
improvements dapat.
They still will be together. Ganun lang, like, because at the end of the day, no one's perfect. And, you know,
Yeah.
Oo,
Oo.
we're here to guide everyone.
Siguro na lost track din sila na nilalagay yung mga baso or mga coke or ano.
Look after. Pwede din yan.
Pero hindi na natin hintayin na may round 2 pa sa confession room.
Pero hindi na, oo, baka pagalit.
Oo nga din.
Ako, sa totoo lang, nahiya ako kasi syempre ako yung pinaka-adult dito tapos ako tayo pa doon, di ba, nasa confession room.
Wala akong Yeah, may liability talaga eh.
Di ba? Parang factor ba?
Pag isa ka sa...
Blind ako. Kasi lahat.
Hindi pa to pwede gamitin.
Pwede siya water lang.
Dito may balde.
So, okay lang to.
Yeah.
Kasi sabi ni Kuya, around the world, may rules talaga.
Lahat may rule.
Hindi, kasi nandito siya
Kahit sa
Oo, totoo din yun.
doon.
Can I use this?
barko, kahit sa
Tapos di ba may
Totoo yan.
lahat.
pinag-uusapan kami doon, yung
Yeah.
Kahit nga
mga gagawin
Para safe.
tumawid ka lang sa daanan sa Japan, di ba?
mo paglabas, ganyan. Tapos napag-usapan yung si Colette nga gusto niya sa yung mga places na sa
Oo. Ay.
If,
Tsaka iba,
roof deck, city lights.
you know,
magkaiba tayong lahat dito talaga.
Yun yung topic.
Iba-iba yung mga,
Ng comprehension din, tama si
Tapos bigla siyang rumibat na,
oo,
Jazz.
babastos na.
comprehension at saka ng,
Eh, siyempre kung ikaw, kung kayo may usapan.
Baka some people, regardless of age or age, di ba?
age.
oo.
Baka yung iba sabihin nila pinapagalitan sila, no.
Kasi iba-iba, like we grew up also differently. Paano kaya sila pinagsabihan?
Nagulat ako.
Or, di ba, may mga times na if the shoe fits, wear it. Wala naman, di naman natin nakikita sino yung naglalapag ng Coke basta-basta. Or ng mug, or ng
Oo. Oo.
Tama.
kalat, or even the Maya.
Kagaya sa mga napaskill doon sa mga comments, di ba?
Di naman natin nakikita eh.
Yung,
Kung magre-react ka, ikaw talaga, yung sa mga comments, di ba?
Ikaw yun. Pero kung hindi, di dead ma.
Oo, move on.
Hindi, ikaw.
Bahala na. Kung isipin natin, sobra pa yan mababasa natin kung babasahin natin talaga sa outside world, di ba?
oo nga eh.
Tama rin ang sinabi ni Dylan.
If the shoe.
Minsan, mas okay nang wala ka rin masyadong alam or pinapakialaman para hindi
Malalaman.
Oo.
ka...
Ignorance is bliss at some point in life.
Yeah.
Yeah.
The less you know, the happier you'll be.
May point din si Dylan doon.
You just
I know,
Correct.
enjoy.
that's what I say.
<clears throat> Tama.
<laughs>
Enjoy mo pag nandiyan kayo sa living room, naglalaro, gagawa kanta, di ba? And yung kanina, yung umagree din si Kanata sa akin, whenever na merong usapan yung per group, always ask for consent din na maybe, ano yan, you ask first, you don't just simply, hindi, ano lang, si Kanata yung tinuro ko lang sa kanya.
Siya, siya, siya.
Tapos agree siya, sasabi niya, yeah, tama naman.
Ah.
Tsaka pag may mga need i-voice out, hindi siya, kahit siya yung youngest, mag-voice out siya. Which is I see it na, wow, it's a good character development for someone na being the youngest.
Kaya nga kapag... Oo. Okay ba? Tsaka kung may mga nagko-conversation or nag-uusap, pwede ba? Oo, pwede ba? Senyas ka, di ba?
Pwede, you ask for consent.
Na upo sa tabi, oh.
Not to discredit also, meron ding nangyari nung sa kainan, si Marc, tinanong niya kay Kanata kung kakainin pa yung tuyo.
Oo.
Sabi ni Kanata, kunin mo na. Pero tama si Marc. Ang sinabi niya, kunin mo yung tuyo, tas ibigay mo sa akin. It's the right thing to do. May mga taong nag-ask ng consent. Yung mga ganong bagay ba? I mean, pero yun, tama niyang ginawa.
And I think,
Pero yung kanina, mali yung ginawa niya sa amin. I mean, it's a self-improvement naman.
Nandun ka ba, Dong?
Hmm?
Nandun ka din ba?
Nung nandito ako, kami tong tatlo.
Miss kay Marc? Ah, kasi Pat, na natandaan ko.
At oo, at kami tatlo lang yung
ang lakas ng boses. Very, ano.
Mamaya na lang yan.
kakausap. I mean,
Actually, nasabi na sa kanya kasi ng diretso na yung kanina.
Oo, nasabi naman. Kaya I feel like bumawi naman siya.
Yeah, so maybe later, ano na lang, in general.
General na
Hindi naman siya like kunento sa labas. Wala kaming Oo, kayo lang din nakarinig ng
Kayo lang din nakarinig. Oo.
No, ako, ngayon lang, ninopen ko kasi parang
time na yun. Pero hindi namin pinag-usapan yun after na, ay, siya, ganyan, ganyan, ganyan. Or kunento namin sa ibang housemates.
Kaya nagtingin na lang din kami nila Colet. Kasi, wait,
Okay na.
Okay na. Sige.
Pag hindi kasali.
Eto, meron.
I mean, for example, kayo, gumagawa kayo ng song and hindi kami involved. So, kung gusto namin maki-involved, it's either mag-ask kami kung ano yan.
Oo, hindi kami nangingialam.
Hindi, quiet lang.
Quiet lang din to watch, but not to the point na we intervene.
Mahirap din yung gumagawa ng kanta tapos sobrang ingay.
Pwede.
Mawala yung focus.
Kaya may times, andito lang kami sa gilid. Or yung iba nasa labas. Kasi we don't want to disturb you unless we're involved. Diba? And dapat lahat.
Or we're needed. Like if they need.
Yeah, if we're needed. Yeah, I feel like ano, it's okay kasi imagine 21 days, 20 days na being here, especially kayo. May mga certain na kayo napapansin the moment na nakilala niyo.
Grabe kayo. 3 days lang agwat natin.
3 days ka.
Pero-
17 pa lang kasi ako.
<laughs> Ah, 17 ka pala.
Kaya 20.
17 check yung sa balot.
And it's right, di ba?
Ako kasi kung sa mga gawaing bahay, like sa Mogasan, kung kusa, ay, sa tao kasi yan, eh, kung kusa may kusa.
Oo naman.
Pero kung pwede na pagtiisan ko, matiisan ko talaga. I mean, pero minsan kasi parang sumusobra na, kagaya yung kay kuya na tinawag tayo.